Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, itanong ko lang po kung meron bang paraan para muling tumayo ang aking piston. Matagal ko na po itong iniindang ng karamdaman, ngunit nahihiya po akong pumunta sa isang doktor. Kaya kung meron po kayong payo o nalalaman kung paano mapatayo muli si Manoy, ako po'y taos-pusong magpapasalamat. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber kung meron bang paraan kung paano muling bumalik ang buhay ng kanyang piston. So sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa erectile dysfunction o hirap sa pagtayo ni Manoy. Pero bago ko ipagpatuloy, disclaimer lang po, ako ay hindi doktor o eksperto. Ang ibinabahagi ko po sa inyo ay para dagdag kaalaman lamang. Kung may nararamdaman kayong seryosong sintomas, mas mainam pong kumonsulta sa isang doktor. So, ang isang sensitibong paksa, pero mahalaga po sa kalusugan ng mga kalalakihan. Kaya tara, tatalakayin natin ang mga medical na paraan na pwedeng makatulong sa iyo at doon sa may mga ganitong iniindang na karamdaman at kung anong uri ng doktor ang dapat mong lapitan para sa tamang gamutan. So, ang unang hakbang na dapat mong gawin ay ang pagsangguni sa isang doktor. Sila ang magsasagawa ng basic test na tinatawag, no? Tulad ng blood test, urinalysis at physical exam. At sila na rin ang mag-refer sa mga espesyalista gaya ng urologist o endocrinologist. Depende po sa resulta. Depende po sa maging resulta sa iyong exam. So, ang pangalawa, narito po ang pangalawang dapat mong gawin o pwede mong gawin. Ang hormone therapy na tinatawag.
Kung mababa ang testosterone. Kung mababa ang testosterone levels mo, maaring i-refer ka ng doktor sa isang endocrinologist dahil eksperto sila pagdating sa hormone-related conditions, no? So, i-refer ka po nila kung ang testosterone mo ay mababa, no? So, i-refer ka nila sa isang doktor na endocrinologist dahil sila ang eksperto dito. So, yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman na pwede mong gawin na paraan, ang oral medications na pampa-ereksyon kay Manoy o pampatayo kay Manoy. Ang mga gamot tulad ng Viagra at iba pa ay karaniwang inirereseta ng urologist na tinatawag, ang espesyalista sa kalusugan ng ari, pantog at reproductive system ng lalaki. Paalala lang po, huwag uminom ng gamot na ito nang walang reseta, lalo na kung may ibang iniinom, kung may maintenance na gamot. So guys, tandaan po natin na huwag po tayong uminom ng Viagra kapag hindi po ito nireseta sa'yo. Dahil hindi natin alam na baka meron kayong mga maintenance na gamot at baka magkasalungat sila. Kaya kailangan po ito po'y karaniwang inirereseta ng doktor. So yan po ang dapat natin gawin na pangatlo. At ang pang-apat naman, psychological counseling naman ito. Kung sanhi ay mental o emotional. So ang ibig sabihin, kung ang hindi pagtayo ni Manoy ay sanhi ng mental o emotional. Kung ang sanhi ay may kinalaman sa anxiety, depression, o emotional stress, maaari kang i-refer naman sa isang psychologist o tinatawag na sex therapist naman ito. So ang ibig sabihin guys na kapag ang sanhi ng hindi pagtayo ni Manoy ay galing sa iyong mental o emotional, kayo po ay i-refer ng doktor sa isang psychologist o tinatawag na sex therapist naman ito. So yan po yung number 4. At ang pang-last naman natin, kung ang hindi pagtayo ni Manoy ay dahil sa ibang kondisyon gaya ng diabetes, alta presyon, o sakit sa puso, Dapat kang kumonsulta talaga sa espesyalistang doktor sa larangan na yon. So ang ibig sabihin, kapag ito po ang sanhi, yung diabetes, meron kang alta presyon o sakit sa puso, kailangan po na kumonsulta talaga sa espesyalistang doktor para po dito sa mga sakit na ito. So yan po ang limang paraan na pwedeng makatulong sa'yo. Dahil kapag ang ginamit mo ay ang mga natural na paraan lamang, mahirap sabihin na ito po ay ibig sabihin magkakaroon ka agad ng resulta. Unlike sa mga pumunta ka sa doktor, halimbawa bibigyan kanila ng ireresetahan kanila ng gamot para pampatayo, marireceive mo kaagad yon at siguro naman may effect kaagad yon kaysa naman doon sa mga natural na paraan, kumain ka ng mga ganito, ganito, hindi po yan kaagad may resulta. So, iba pa rin yung sa medical na paraan, no? So, yan po yung panglima. So, ang ibig sabihin, ang erectile dysfunction ay isang seryosong kondisyon para may lunas. Ang ibig sabihin, kahit man siya seryosong kondisyon, pero may lunas po. Ang mahalaga ay huwag mahiya at lumapit sa tamang espesyalista. Ang tulong ay laging nariyan basta't handa tayong kumilos para sa ating kalusugan. So, hayan po guys, sana nakita mo ang vlog na ito. Sa iyong tanong, sinagot ko lamang po ito sa paraan ng aking pagsaliksik at ayon doon sa mga pag-aaral. So, ayan po guys, at kung alam mong meron kang nararamdaman na kumbaga sintomas o seryosong sintomas, mas maigi o mainam pong kumonsulta tayo sa isang doktor. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Stella ninyo. Bye-bye!